Yan kakabsat mga bunsoy, andito tayo sa loob ng Manor Hotel. Uh, five star hotel to dito sa Baguio City. Diba? May bibili lang kami ng banana bread saka raisin bread daw. Hindi kami dito magbubook ah. <laughs> Hindi kami nakabook dito. Oo, bibili lang kami ng banana bread saka raisin bread daw. Pakita ko sa inyo itong labas, kakabsat mga bunsoy. Yan o, teka. Maganda rito sa labas. Yan. Talagang fine dining dito. Talagang five star hotel to, kakabsat mga bunsoy. Ang buffet dito, alam niyo kung magkano. Tatlong libo. Pero ano mo na talaga yun. Ang buffet talaga na yun eh, talagang best na yun. The best buffet in Baguio. Tatlong libo lang nga. Yun, yun lang ang ano nun, tatlong libo. Yan.
Ay, selfie tayo.
Yan o, diba? Dito tayo sa may labas ng Manor Hotel, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Picture, picture. Eto, five star hotel to. Actually, may isang vlogger dito, kinukuhanan niya to. May nakitang white lady nakadungaw doon sa bintana. Ewan ko kung totoo yun. May white lady nakadungaw sa bintana. Isa dyan sa mga ano dyan. Isa dyan sa mga ano na yan. Mga bintana na yan. Manor Hotel, kakabsat mga bunsoy, Baguio City. Mag-stay lang kami dito ng two days. After two days, bababa rin kami. Pero sa June, siguro middle of June, babalik na talaga ako rito. Uh, dito na ulit ako. Ganda rito. Yan. Yo, grabe. May parang, parang mini zoo dito. May parang mini zoo. Yan. Parang mini zoo nila. Yan. Yan, kakabsat mga bunsoy. Yan. Laki ng tiger. Parang playground, di ba?
Ito, just enjoy the view, diba? Sabi nga nila, just enjoy, just, just enjoy the view. May giraffe pa dito. Yung ganda ng view dun sa baba. Puro puno naman. Natatakpan lang kasi ng pine trees. Mamaya, punta tayo sa ano. Mamaya, mamayang gabi, punta tayo sa Mines View. Pakita ko sa inyo yung sunset ng Mines View Park. Mamayang gabi tayo pupunta. <clears throat> Dito tayo sa may Manor Hotel, Baguio City. Five-star hotel to. Dito sa Baguio City. Ngayon, ipapakita ko na yung baba. Papakita yung view, ko sa, view sa baba. View of the Cordillera Mountains. You know, kitang-kita nyo rito. Wait. Kitang-kita yata dito yung view sa baba. Ayun, no. Yun lang ha, pasensya na. May mga puno-puno kasi. Maganda sana ang view kung kita yung buo lahat.
Maulan dito sa Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Maulan na. Bumabagyo rito sa Baguio City. Di naman, patigil-tigil naman. Mahangin, maulan. Magandang weather talaga. Kaya feel na feel ko talagang weather dito sa Baguio City. Malamig, masarap ang weather talaga. Ganyan. Yan, President Lincoln. President Lincoln yan. Kabila, si President Manuel Quezon naman yun. President Quezon naman sa kabila. Yan. Diba? Philippine-American Friendship Garden. President Quezon, President, President uh, Abraham Lincoln sa kabila. Yan, di ba? Hinahanap ako, ako. Upload videos lang ah. Support nyo rin channel ni Kabsat Macoy Vlog. Kabsat Macoy lang. Support nyo lang. Sarap talaga ng Baguio. Compared sa Manila, puro gulo, puro rally, tensyon. Diba? Dito, sarap. Relax, relax. Eh, dalawang araw lang kasi ako rito eh. Bagay, babalik naman ako sa June. Middle of June, babalik ako. Dalawang araw lang ako actually stay ko rito. Hanggang Wednesday lang kami. Oh. Baka daw kami mag-Isabela na naman daw kami. Dapat magpaiwan na nga ako eh. Ah, wag muna. Baka mag-Isabela tayo. Okay lang. Kung di kami mag-Isabela ngayon June, babalik ako dito sa Baguio. <coughs> One, one, isang beses magla-live din ako mismo dito sa Manor Hotel, sa loob. Upload videos lang ngayon kasi gawal din kami sa oras. Kasama ko si Emat eh, sa Mader.
Ito yung lobby ng Manor Hotel. Ayun, oh. Welcome to Camp John Hay. People serving people for eighty years. Yan, three men in a camp. Yan. Sila nag-start ng Camp John Hay. Yan. Ay, mga nagtug, mga nag-golf, mga lumang fire truck. Ito, yung mga nag-golf po. Ito yung dating Camp John Hay, oh. Ang ganda, oh. Yung dating Camp John Hay yan. Ito, Manor Hotel na kasi ngayon. Iba na. Yan, C G H Base Exchange. Ito, babalikan ko to. Ito yung parang ano nila eh, yung parang amphitheater. Balikan ko to. Uh,
Wala, dumaan lang siya. Tapos nung kwan, ang tagal niya mga ilang taon na endorse. Nung bumalik lang siya, may hawak na baril. Yung tagal niya pa nandyan, sana lumabas na siya dito sa Hindi lang namin pera kung hindi siya sa labas. Pwede naman hindi pag
ito yung dating, dating Manor Hotel to. Yan, bagong-bago siguro yung Manor Hotel dati. Yan, ganyan, no? Oh, ganda.
Dito rin sila bumibili sila sa
Mamaya, papasyal-pasyal tayo mamayang gabi. Yung mga bibili daw ng banana bread, wala naman. Dito muna tayo sa lobby ng Manor Hotel. Upo-upo tayo dito. Ewan ko magkano per gabi rito. Tatlong thirteen thousand yata. Mahal.
Andito pa rin tayo sa loob ng Manor Hotel, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Kakakain lang namin ng tanghalian doon sa may Baterol. So, mamayang gabi, Baguio by night, walking tour tayo. Live yon, mamayang gabi. Hmm. Ganda rito. Oh. Out na muna natin, kakabsat, mga bunsoy ha. Out na muna tayo. Upload videos lang. Mamaya mag-live tayo mamayang gabi. Bye-bye.